Punta tayo sa... Ayun! Sis and Chilin. Punta tayo ngayon guys sa uh, isang lamay. Isang kababayan natin dito sa Hong Kong na namatay siya dahil sa cancer. Tapos ngayon, nagpatawag sila ng uh, konting ano doon, konting service doon sa Hong Home. So, I hope maka-video pa ako doon ng kahit saglit lang. So, Hong Home, bus number one fifty-two.
Pamasay.
Mga kasama.
Ada ko mata Jojo? Ada pa masay?
Christine.
Grabe maliti-pliti eh.
Going to Hong Hong with nga to. Nga to, nga to. Ito damat baba. Apay ita. May salang station talaga? Dito na tayo.
Dito na ba?
Parang ayaw nyo.
Ayaw nilang bumaba.
Natin to. Dito ang bus. Ay, ala. Paitataman lang. Dito na kami. Yan yung ano, natay, namatay. Miss Malilin May. Kanakman.
May may isa.
Kasi siksik tayo. Ito ba rin sa? Ay, so?
Di ba dapat Eduardo to?
In the sweet By and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and our spirit shall sorrow no more.
The tragedy of death is damnation. Ang parusa. Sa mga hindi nanampalataya, sa mga hindi sumunod sa Panginoon Jesus. And praying na si Sister May, bago kinuha ng Panginoon ang buhay niya, ay tinanggap niya si Jesus. Isinuko niya ang buhay niya sa Panginoon. And sabi niya sa pang-apat, the destiny or the triumph of death is destiny with God. Ang katagumpayan ng kamatayan ay destiny sa Panginoong Jesus.